Gusto ni Mrs. na gumala daw muna. Ewan ko saan kami pupunta ngayon nito. Pero dito lang sa amin.
Wow.
Baka saan kami pulutin nito kung nalayo pa kami. <laughs> Walang ano eh. Walang pira. <laughs> Basta ganun. Walang gasolina. So, testing muna namin nung action cam namin na ano, na bago. Kung malinaw ba sa gabi. Tapos saan namin i-vlog. Eh pero lalabas ko pa rin to. Sayang eh. <laughs> Sa mga nagtatanong, taga Caloocan po kami. Caloocan North. Ayan po. Pero hindi po ako tubong Caloocan. Tubong Makatenyo po ako. Na ngayon ay Taguig na. Ayan. At pati po ng misis ko eh taga Makati rin. Kung saan lumaki. Pero siya naman eh tubong Bulacan. Maghahanap lang kami ng ano, ng kakainan. Nung turo-turo ba? Kasi ayun yung mga gusto namin pag tuwing gabi. Wala mo nang repair. So halina't sumama muna sa amin gumala ngayong gabi. Libutin natin ng Quezon City. Lilibutin lang ha. <laughs> Napalayo ng ikot namin. <laughs> Nasa SM Fairview na kami. Ang ganda ng gala, gabing-gabi. Ay siya. Hoy! Sana malinaw nung cam ko para kita lahat ng ano. May purpose din ng gala namin ngayong gabi. Kasi gusto ko rin matesting tong action cam ko na nabili. Kung maganda nga ba. Kaya mga biyahero, pag nasa main road kayo, wag na wag kayong didikit sa mga truck na yan, ng mga 10-wheeler, nakadelikado. Delikado ang buhay nyo dyan. Lalong lalo na sa mga ano, mga baguhan. Baguhan ng mga bumabiyahe ng mga nakamotor. Wag na wag nyo didikitan yung mga yan. Kasi sobrang delikado. Para ang naipit na daga niyan. Alam mo yon? Ganon na ganon. Kaya wag na wag mong didikitan sila.
Huminto muna kami dito sa may ano, sa may Commonwealth. Kasi sa may magilid dito, may meron mga murang paninda ng mga gulay. Ayan. Wala kasi silang pwesto dito eh, kaya dito sa may gilid mismo. Dito tayo ng magugulay. Boss! Nung bata-bata pa ah. Tapos ito. Ayan. Ayan, may pa si Kuya. Boss, saka ito, bossing. Tapos ito. Ha? Sige.
Kilo ilan?
Magkano ano mo, sitaw mo? Sige, siya. Eh, medyo mura dito. Ganun na rin, nandaan na rin namin, kaya bigla rin kami dito. Sige. Baka sitaw, bossing ha. Sitaw, sitaw. Ito lang. Ah, dalawahin ko na. Dalawahin na, dalawa na. Para adobo, no? Sige. Magkano lahat, bossing?
50, 90,
Ha?
okra.
Magkano, magkano?
Okra. Tatlo 20.
Sige. Magkano daw? Di marinig eh.
Okra daw.
Hindi, nung ano, magkano daw?
130.
Kaya sa okra, bossing. Ah.
Para?
Magkano ba?
Tanongin mo magkano? Tumarin
Magkano sarado 150?
150, sarado. So, 150 siya. Ang dami namin nabili sa 150. Dito ka muna dito.
Thank you.
Salamat, bossing. So, 150 mo, ang dami mo na may bibili dito sa may Commonwealth. Yan, mura, mura mga paninda dito kasi wala silang binabayaran ng pwesto. So, ayan o, 20 tali oh, nung ano, so sobrang mura. Ayun, so hinahaba ng nilakbay namin. Bagsak rin namin ng SM Fairview. Ito ang hinahanap namin. <laughs> Dito lang pala sa may gilid ko. So yun lang, babus! Sarap. Goods. <laughs>